Good evening mga kabiyahidor. Dito tayo sa pension house. So ito ko kamo sa pension house ko dito sa San Carlos City. So room natin, room 12. O itour ko kamo dito. Mura lang dito mga kabiyahidor. 850 a day lang. Wala kasing ibang mas mura pa. Mayroon silang TV dito na na may cable na. Tapos, mayroon silang bath and CR. So, ito, pang ano lang to, pang biyahe lang talaga itong ano nila, room, no? CR, may tub, oh. So, ito, maliit lang itong ano, higaan ng byahidor. Ito yung ano nila, yung nagulat ako. Ito ang towel nila, ganda kagawa-gawa, no? Pinupurma ng bulaklak. Sus Maria Joseph pa lamang. So, bali dalawang tao to, no? 850 a day. So, meron silang aircon. Actually, mga kabiyahidor, ito lang talaga ang chine-check-in ko ang may aircon. Ang iba kasing pension house na check-in ko, murahin lang tag 500, walang aircon. So ito, may aircon. Wala kasing mura-mura dito. Hindi naman pwede hindi tayo mag-check-in kasi first ano pa natin, unang biyahe pa natin. So tingnan mo ang TV nila, oh. Maliit lang. So pang ano lang talaga kami mga kabiyahidor, pang driver lang talaga ito. Ito lang ang room, maliit lang ang room. Meron silang cabinet dito, pwede tayo mag-hanger. May isa pang hanger. So at least komportable tayo, no? Ilang oras lang tayo dito, 4-5 oras lang. Pag ano tayo, check out na. So dito tayo sa second floor. Itong hallway. Dito sa labas. Fire exit. Ito naman stairway pababa. So ano lang, maliit lang. Pang ano lang talaga. At least mayroon talagang matulugan, no? Kaysa sa sasakyan tayo matulog. Sa akin mga kabiyahidor, okay lang sa sasakyan matulog kung pauwi na, no? So kapag hindi pa tayo uuwi, na kailangan natin mag-check-in para makaligo tayo, gagamit tayo ng CR. So hanggang dito lang mga kabiyahidor. So Na silip ko lang sa inyo yung tulugan natin dito sa San Carlos City, Negros Occidental. Oh, may TV, maganda palabas ah. So, thank you for watching.